Paubos na umano ang bala at supply ng mga miyembro ng Maute Group na nakikipagsagupaan sa militar sa Marawi City. Mula sa Iligan City, itong balita ni Weng Fernandez live. Weng, go ahead.
Yes, Attorney Reg, maayong hapon. Nasa tatlong barangay nakasentro ngayon ang clearing operations ng Marawi, ng militar sa Marawi City laban sa mga Maute Group. Ayon sa Armed Forces of the Philippines First Infantry Division, malaking bahagi na ng Marawi City ang wala ng presensya ng miyembro ng Maute Group. Subalit naniniwala ang militar na nagtatago sa Barangay Bangulo, Raya Madaya at Lilud Madaya ang Maute Brothers, kaya ito ang target ngayon ng kanilang opensiba. Bukod sa tatlong barangay, hindi naman mapasok pa sa ngayon ng tropa ng pamahalaan ang Barangay Marinaut at Moncado na nasa bulubunduking bahagi ng syudad. Ayon sa A F P, nasa dalawampu hanggang tatlumpu na lamang ang natitirang miyembro ng Maute sa Marawi City. Dagdag pa ng militar, paubos na rin ang bala ng bandidong grupo dahil bantay sarado ng militar ang mga palibot ng syudad, kaya hindi na nakapagpasok ng karagdagang supply ang mga ito.
Based on the reports, they are running out of bullet. They are going house to house, searching for military age males to join them. Uh, they're asking for, uh, some are asking for food, some are asking for uh, bullets and, and ammunitions. So basically, if you will translate that, they are very desperate. Uh, their morale is uh, very low, okay, and we are doing something to, to let them surrender. So
Samantala, walong sibilyan naman ang nailigtas ng militar sa Barangay Papandayan at Tulali. Subalit sa taya ng otoridad, nasa dalawang libong tao pa ang patuloy na naiipit sa gitna ng nangyayaring bakbakan sa Marawi City. Samantala, dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan sa Marawi, nagdesisyon na rin ang kagawaran ng, kagawaran ng edukasyon na ipagpaliban sa loob ng dalawang linggo ang pagbubukas ng klase na dapat ay nakatakda sa Lunes, Hunyo singko. Bukod sa mga paaralan sa Marawi, walong distrito sa Lanao del Sur ang kasama sa postponement ng pagbubukas ng klase. Sa gitna ng patuloy na opensiba ng militar, nananawagan ang sandatahang lakas sa mga miyembro ng Maute na voluntaryong sumuko na sa mga otoridad. Attorney Reed?
Maraming salamat, Weng Fernandez, nagulat ng live mula sa Iligan City.